Yun, so ari na naman. Nakasalang na naman ang aking tulyasing maliit. At ako baga na may pinagluluto na naman ng aking mga katambayan din ay. Ipagluto ko daw sila ng sopas, merienda. Aba, edi ang ginawa namin, edi sabi ko, kami magpapatak-patak na lamang. Hindi naman po pwedeng ako ang gagastos, ako na nga ang luluto. Edi kami nag-ambagan din ay mga kalutaw. Yan, at di ako'y nagigisa na nga ng bawang at sibuyas. Ay siya, bago ko rin ipagpatuloy ang pagluluto ko na rin mga kalutaw, ay babatiin ko kayo ng isang magandang araw mga kalutaw. Ayan na nga at talagang busy-busy na naman ang aking tulyasing maliit at itong aking sandok na maliit. Aw. Yun, so ari na nga mga kalutaw, ay di, dire-diretso na nga itong aking paglulutong aray. Tuloy-tuloy na aray mga kalutaw. Ari, nilagyan ko lang ng isang drum na tubig. Yan, pabubulak na natin ito mga kalutaw. At yan, binurburan ko na ng paminta, isang dakot na paminta mga kalutaw. Nilagyan ko na rin ng asin mga kalutaw. Tapos nilagyan ko na rin ito ng isang Knorr cube chicken. Ay di, ari na nga't ibinubo ko na ang sopas. Ay bali, ari ilang balot lang ang mga kaluto, ay ari sopas na aray. Ay ari na may pag nakabulak ng ilang bulak ay digay ayos na. Yan, sinamahan ko na rin ng hotdog. At yan ako'y may ginayat din carrots. Tapos siyang ano, tawag dito, itong repolyo na ginayat ko mga kalutaw, isinahog ko na din. Tapos sinilagyan ko yung mais na pumasok sa lata. Ay napakalasa baga na pagkayo may mais na ganoon. Ari lalagyan natin ng pampalapot. Nilagyan ko ng kasaba at saka na konting harina. Nilagyan ko na rin yan ng patis mga kalutaw. Yan, gayan lang naman ako kung magluto ng sopas ay. Ay sasya ganaray mga kalutaw. Ay kapag baga rin bidyong ari napanood niyo at nagustuhan ninyo, ay di palike na lang at pa-share na lang ng bidyong aray. Ay di siyempre mag-comment na rin kayo mga kalutaw at para malaman natin kung mga taga saan baga kayo at kung hanggang saan baga nakaabot aring bidyong aray. Ay siya, ay gana rin na lang ang masasabi ko mga kalutaw. Ay di maraming salamat.